Nobena sa Mabathalang Awa. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Ikapitong araw. Winika ng ating Panginoong Hesukristo kay Santa Faustina, ngayong araw na ito, dalhin mo sa akin ang mga kaluluwa ng mga gumagalang at nagpupuri sa aking malaking pagkaawa, at sila ay ilubog sa aking awa. Ang mga kaluluwang ito ang nalungkot ng labis sa aking pasyon at nakatuloy ng ganap sa aking espiritu. Sila ang mga buhay na imahen ng aking napakamaawaing puso. Itong mga kaluluwang ito ang sisikat na may natatanging liwanag sa kabilang buhay. Wala isa man sa kanila ang mahuhulog sa apoy ng impyerno. Ako mismo ang magtatanggol sa bawat isa sa kanila sa oras ng kamatayan. Panalangin. Lubhang maawaing Jesus, na ang puso mo ang pag-ibig mismo. Tanggapin mo sa tahanan ng iyong napakamaawaing puso ang mga kaluluwa ng mga tanging nagbibigay puri at gumalang sa kadakilaan ng iyong pagkaawa. Ang mga kaluluwang ito ay makapangyarihan sa tanging kapangyarihan na rin ng Diyos. Sa gitna ng lahat ng mga hirap at mga balakid, tuloy pa rin sa pagsulong, hindi nawawala ng pag-asa sa iyong awa. At kaisa sa iyo, O Jesus, dinadala nila ang sangkatauhan sa kanilang mga balikat. Ang mga kaluluwang ito ay hindi huhusgahan ng mahigpit at sa halip ay ang iyong awa ang yayapos sa kanila pagpanaw nila sa buhay na ito. Amang walang hanggan, ilingon mo ang iyong maawaing titig sa mga kaluluwang nagpupuri at gumagalang sa iyong pinakadakilang katangian. At iyan ay ang iyong walang hanggang awa, na sila rin ay nakapaloob sa napakamaawaing puso ni Jesus. Ang mga kaluluwang ito ang buhay na ebanghelyo. Ang kanilang mga kamay ay puno ng mga gawain ng awa at ang kanilang mga puso na nag-uumapaw sa kaligayahan ay nagsisiawit ng mga awitin ng awa sa iyo, O Diyos na kataas-taasan.
Aking isinasamo sa iyo, O Panginoong Diyos, ipakita mo po sa kanila ang iyong awa nang naayon sa pag-asa at pagtitiwala nila sa iyo. Matupad nawa sa kanila ang ipinangako ni Jesus na nagsabi sa kanila na sa buong buhay nila, lalo't higit sa oras ng kamatayan, ang mga kaluluwa na gagalang sa kanyang walang hanggang awa, siya mismo ang magtatanggol bilang kanyang kaluwalhatian. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.